Magluto tayo ng roll egg, guys. 6 na pirasong itlog to, guys. Bukod natin ng dilaw. Ayan na naman ang bukod ng dilaw puti. <laughs> Para maganda naman tingnan ng ating roll egg. Lagyan natin ng seasoning tsaka asin. Siyempre, shake-shake natin yan. Pati yung puti, lagyan din natin ng seasoning, paminta at asin. Lagyan natin ng puti doon ang kamatis doon sa puting itlog. Shake, shake, shake. Para matunaw ang asin, paminta at seasoning. Pati to. Para magkalasa niya. Kawali, lagyan natin ng mantika para hindi dumikit. Ako nagluluto ng roll egg. Mga ilang buwan na, nahirapan na ako. Kasi itong kawali na to, dumikit na. Nahirapan na ako, dumikit na. Kasi luma na kasi yung kawali. <laughs> Ilipat na lang natin, tingnan mo yung itsura, dikit. Dahil hindi maganda pagkaluto doon, guys, lipat tayo dito. <laughs> I-on muna natin. Ayan. Dito na tayo magluto. Maglagay lang tayo ng konting mantika. Try natin dito magluto ng prito. Tayo, guys. I-atras natin ito. Loob niya yellow. Ayan. Kung i-roll mo siya, guys, kailangan patuyo mo siya ng konti bago mo siya i-roll. Ayan. Gusto mo makapal, dagdagan mo siya ng dagdagan ng itlog. Pero kailangan patuyo mo siya ng konti bago mo siya i-roll. Lang, ganyan lang. Maraming itlog yung lulutuin, itlog na roll, ganito lang. <laughs> Charot. <laughs> Lagay ko muna lahat, guys, para matusta-tusta siya ng konti. Pati yung niluto ko sa kawali, ito puro puti lang, di ko na hinahaluan ng dilaw.
Lahat guys sa 6 na pirasong itlog. Tapos ito yung niluto ko sa kawali guys. Oh. <laughs> Ito sa ko lang sa konti siya guys. Para isabay na rin natin siya. Bago natin hiwain guys, palamigin ng sandali, konti, bago nito hiwain.
Hiwain na natin guys. Wala akong ano guys. Ito na lang ating.
Para hindi siya madurog. Ayan, hinihiwa ko na siya. Ang lahat guys, di ba maganda siya tingnan? <laughs>
Let's eat! Let's eat na tayo guys sa ating roll egg with coffee. <laughs> Tiyak mga kamdalabs, kumain na. <laughs>